Tsagain lang natin sa black kasi yung sander ng makina, yung pinakagaspang ng makina, ano yun, binubura natin sa liya yun. So yung may mga alon-alon, ginagamitan natin ng black na liya para pumantay. Kahit natignan sa malayo, yung liya niya, yung pinakakahoy niya, plain na plain, walang alon, walang lubak. So ganyan po ang talagang pagliliya ng lamesa. Kahit sa pinto, dapat ganyan din. Kasi yung makina, hindi naman perfect na tumatakbo yung makina na maayos. So, abangan-abangan nyo mga kapintor, mga kabarnisador, yung paggagawa ng lamesa. So marami ito, lima to eh. So hindi ko kasi ma-demo ng maayos, gawa na tayong wala tayong holder. So dinedemo ko po yung pagliliha. Nakikita nyo naman yung bagong barnisador natin. Ganyan po ang pagliliha para po lumapat yung, yung kahoy. Pumantay siyang tignan kahit malayo, wala siyang alon makikita o lubog. Ngayon kung mala-, may, medyo malala na talaga yung lubog, dadayahin na lang natin. Mamasilyahan natin yung lubog. Yung lubog, katulad nito, lubog. Medyo dadayahin na lang natin yan kung hindi na malaki na masyadong maliliya natin. At malaki na ilalabas ng kahoy. Ito part na to, makita nyo medyo lubog yan. Ito mga to, yung mga namumuti na yan, malalalim yan. So ibig sabihin hindi siya pantay. So kaya ginagamitan natin ng matigas na kahoy, liya na may black, para makuha po yung pinakapantay na liya. So ganun po. So sa susunod na mga lineup, ipapakita ko po sa inyo kung paano namin ginagawa yung lamesa namin. Ito, na-sanding sealer na lang to eh. Nasin-, na-sanding sealer ko na to. Namasilyahan ko na ng sealer to. So pantay na to.
Ganyan dapat, Kuya Tama yung ginagawa niya, Kuya Bray.
Ito, ganun din. Ito rin.
Tama yung ginagawa niya, Kuya Bray.
Ito rin.
Ah,
Ah. Ayan, pantay-pantay na.
ano sa'yo, tama yung ginagawa, tama yung ginagawa.